Ese es cincuenta, señor.
Sí.
See, I told you, that's my car.
Possession is nine tenths of the law, right? Or something like that.
Dollar, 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 whatever you like it.
Don't you have anything for two dollars?
You see, this is for a dollar for your car.
Even if it doesn't fit, you just tape it on, right?
Don't scratch it. Para que no se quiebre.
Necesito una caja, Antonio.
Okay, master.
Es, es un router.
Tres, right?
Yes, yes.
Okay, gracias.
Thank you, gracias.
Good work system, man. Good work system. Radio and
Magkano? Ah, vale, vale.
What's up mga kadil? Kagigising lang natin uh, after na dumaan ako sa flea market. Kasi yung uh, lakad ko sana ngayon ay meron akong imi-meet sa Chinatown regarding sa Bluetooth speaker na usong-uso ngayon. Hindi na uso yung uh, box na video okay kasi meron ng internet yung mga cellphone ninyo. So direct, kailangan nyo lang ay uh, Bluetooth speaker na merong uh, mic input, input and then uh, Uh, internet ninyo. So yun, Bluetooth in, uh, Bluetooth na speaker, uh, mic input, and then yung microphone ninyo, tapos yung cellphone ninyo na mayroong load para makapag-internet kayo ng uh, anumang kanta na pipiliin ninyo. So uh, hindi kami nagkasundo sa oras, kaya ayun, dumaan ako sa flea. So tingnan natin kung ano yung uh, nakuha ko. Gaya ng dati mga kadil, nandito na naman sa side ko kung ano yung mga nakuha ko o nabili ko. So hindi na natin ito patatagalin. Uh, eto po, uh, one dollar na naman ang nakuha ko. Siyempre, doon sa suki ko na si uh, Pancho. Ayun, so meron akong uh, camera. Ayan. Ito po ay C C T V. Alam nyo na kung ano yung kapag nakatutok yan and then gusto nyo may hindi bayaran sa mga pinupunta ninyong mall o kaya store, meron si Mata. Yan. Sa, bagong-bago po yan. Yan, uh, dalawa po. Yung, I think dalawa, yeah. Dalawa yung nakuha kong ganito. Nasaan yung isa? Uh, teka. Eto siya. Yan. Wow, bakit walang antena yung isa? Bakit walang antena? Ayan oh, may antena yung isa. Siguro, siguro magkaibang, di ko alam. Ayan.
Yan. Dalawa sila. Yan po ay for C C T V camera. And then, uh, one dollar each. one dollar each or sabihin mo ng fifty pesos. And then meron akong uh, hands-free headset or amplifier. Ayan. Hindi ko alam kung magkano ito eh. Pero ito po ay one dollar. Yan, napunit lang yung, uh, yung uh, box niya. Pero lahat bago po yan. Oh. Yan, nandyan. Okay, hindi ko alam kung magkano pero kapag sa flea, ito regular na pin, uh, binibenta ng twenty dollars each. twenty dollars each. Ang brand niya ay Radio Shack. Yan. Siguro mamaya try ko kung uh, i-search kung ano ito. Or how much. Yan, wala na. Nasaan itong isa? Yan. Itong isa ay Plasma Flow. Ayan. Kinuha ko ito kasi basta hangover ako. Ang, uh, ang uh, sakit ng paa ko. Ito oh, for paa. Uh, bago po ito, wala lang uh, charger itong isa. Uh, A C output. Pero yan ay bago. Tingnan nyo, naka-cellophane with uh, manual. Uh, etong isa, at least uh, meron siyang, meron siyang, ito oh, meron siyang uh, uh, power cord. Ayan. Yan. Okay. So, deal na tayo dito. Piso po ito. Uh, one dollar. Meron pa ba? Wala. And then, eto. Uh, hindi ko rin alam kung ano ito, pero bago po yan. Walang, uh, wala lang uh, box. Ito po ay uh, Sima Color Co- uh, Corrector Pro Series. Ito po, kapag hindi ka kontento doon sa uh, binibigay na color ng uh, T V or gusto nyong i-customize yung color niya, pwede sa projector kasi meron siyang connection dito na uh, S-Video or yung uh, dati na yung yellow, color yellow. Ayan. Meron siya dito ng uh, sharp tint, color contrast, blue, green, red. Customize. Mako-customize mo. Yan. So, new po yan. Yan po yung uh, one dollar natin kay Pancho. And then, meron pa akong isa sa mga mahilig sa speaker. Alam nyo na kung ano ang Bose na yan. Sound Dock Bose. Bakit nalagyan ng mga X yan? Yan, X. Hindi nangangahulugan na ito po ay sira na, pero nilagyan po ng X ito kasi uh, for disposal na. Matagal na hindi uh, binibili doon sa uh, isang uh, isang uh, donation uh, store. Uh, sabihin ko, isang example ay yung uh, Goodwill store dito na libre yung mga gustong mag-donate and then uh, sila na yung naglalagay ng presyo. Ito yon, hindi nabili doon sa kanilang store kaya merong uh, X. So hindi nangangahulugang hindi na ito gumagana. Pero ang uh, deal ko ngayon, uh, mga kadil, uh, medyo Nahuli kasi ako ng pasok eh, pero may nakita ako doon sa isang pumipili doon na ang dami niyang nakuha. And then mga electronics, sabi ko, wow, sayang, nahuli ako. Pero tumingin ako sa mga iba, ano kaya kung mag-o-offer ako kay Pancho ng uh, kung magkano lahat yung uh, uh, caps, yung uh, sombrero, caps, ano pa bang ibang tawag doon? So nandito lahat sa, sa tabi ko. Ito po, alam nyo mga kadil, ito ay one hundred nine pieces. Binilang ko po kanina, bago, pero may na mga nahalo na, uh, eto, second hand. May mga nahalo na second hand, yan. Meron yan, New Era po yung uh, brand niya. Yan. Meron ganyan. Ganyan. And then uh, plain. Okay. So, eto pa lang, yan, nahalo mga second hand na, mga second hand uh, caps ang mga yan. And then yung mga tinutukoy ko na bago, ito yung design. Yan. Yan yung design. Tapos meron tayong uh, blue. Uh, teka, kuha lang ako ng example ng blue. Ito po ay uh, bago. Uh, bago nakapack. Yan oh. Yan. Etong tatlo na yan. Yan. Black, uh, blue, and uh, paano ba to? Khaki? Yan. So yan. Uh, one hundred nine po lahat ang mga ito. Ito yung example per pack niya. Oh. Yan. Uh, doon sa black yan, dalawang ganito. And then, uh, walang cellophane po itong uh, khaki na yan. So, one hundred nine po yan. And then sabi ko kay Pancho, pag kukunin ko lahat yan, magkano kaya? And then sabi niya, kunin mo na lang ng ten dollars or magkano dyan? five hundred pesos lahat yung one hundred nine na cups. So, yun yung nakuha ko kanina lang. So, mga ka-deal, eto ang tanong. Is it a deal or no deal?